Ka na ba, Neng?
Yes po. Kuya Whamos, nakita na rin kita.
Oo. Oo.
Look!
Look.
Look!
Look. Ah, tulog ka ba?
Tignan mo.
Tulog ka?
Tignan mo ang sarili mo. Mukha kang lamok.
Ah.
Right? Lamok?
Whamos, balita ko, ang macho-macho mo na ngayon.
Ay.
Ah, halos ang payat-payat mo pala sa personal.
Huh? Ano ba taga, macho o payat?
Payat.
Nay, baka inutusan ka pa mamalengke ha. Nagpunta ka rito.
Ay, hindi naman po. Bakit ang itim-itim mo pa rin?
Ang itim-itim ko pa rin. Oo nga eh, nagpapagluta na nga ako para pumuti ako eh.
Ano pa't na naging mapera ka kung di mo kaya magparitoke?
Naging mapera ako pero soon po gagawin ko po yan. Promise.
Para naman mawala ang mga pinuno ng lamok.
Kung lamok na po ako, langaw po kayo. Kayo po yung mga kababayan ko. Mga bata ko lang ho kayo, parang gano'n.
Galing! Galing!
Oy, Pastor, kamusta ka na? Okay ka lang ba?
Alam mo ba, ikaw ang pinaka-unique na nilalang sa mundo.
Unique na nilalang. Bakit?
Kasi wala kang kapangit.
Ah, ang linis ng mukha mo ha. Saan ka nagpa-derma?
Diyan lang.
Diyan lang. Sige.
Parang medyo natitrigger ah. Nangbabash na rin siya ah.
Medyo, medyo.
No?
Oo.
Ay, boss, di na ako magsasalita. Kilala kita.
Whamos, Alam mo kung may ano pa ngayon, tokhang?
Tokhang?
Siguro nasama ka na doon.
Ah, oo nga.
Kasi mo yung tsura mo, ang payat mo. Kung wala kang gold, siguro parang mukhang addict.
Yan, pag sumagot na mo, trigger.
Tingnan natin.
Ang galing mo yung mga pros mo sa katawan mo, siguro pwede kang matokhang ngayon.
Oo nga eh. Yaman mo na, pagpasensya mo na, boss. Ah. Pero,
Okay lang, mataba ka naman ngayon eh.
Oo. O, tingnan mo, binawi mo rin sarili mo, kano?
Sayang yun ah.
Wala ako kung saan ka nag-ano, nagtatrabaho. Sa ospital ka, no?
Mali.
Ah, mali.
Pero yun nga, vlogger ka, no? Sikat, mayaman, nakabalot ka pa pa nga ng ginto eh.
Oo.
Pero ba't ganun, mukha ka pa rin hampas lupa?
Minsan rin kasi naiisip ko yung ganun eh. Kaya yung sinabi sa akin ni nanay na gusto kong nagparitoke, alam mo yun? Yung mga ganun, yung para...
Op, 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 op. Piniplay time niya yung yan, mami.
Huh? Yun. Yan.
Whamos,
Oo, ano, ano, ano eh. Bakit?
bakit ka nakasalamin? Ayaw, oh, ayaw mo siguro makita ng madla ang mata mo kasi malaki.
Ba't ka galit?
Kasi oh. laki ng wago.
Oo.
Boss.
Parang may problema ka sa buhay.
Payag ka ba?
Ah. Baon ka ba sa utang?
Hindi, nakapagbabrace nga eh.
Ah!
Chika ba, collab tayo? Piliin mo ang Pilipinas pero bawal magnakaw ah.
Hello?
Ano daw?
Piliin mo ang Pilipinas pero bawal magnakaw.
Whamos, ano skincare mo?
Skincare ko?
Oo.
Ano, ah... pub.
Naku! Hindi tatalab yan sa'yo, ti. Ilang kuskus pa nga lang, oh. Hindi na matanggal yung libag mo. Oh!
Oh!